Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Oh! Are you ready to jeng jeng?
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Vamos to jeng jeng!
Adik, adik, adik ka sa Jeng-Jeng!
Eh!
Mga kapusong Pilipino, bumati
Oh, bumaba!
kami sa inyo. Hi! Ang tamaan, huwag magalit.
Ano?
Ang mapikon ay papangit.
Ay, pangit ng tono.
Pangit! Oo nga eh.
<laughs> May aeroplano. Ano, ang headlines ng mga pahayagan, ang tungkol kay Senator Jinggoy Estrada na nasa kulungan na. Ano to, deja vu? Parang nangyari na to. Huweteng nga lang nun, pidaf naman ngayon. Magkatabi ng selda, ang magkakosa. May bompanot at boy pick up pa.
<laughs>
<laughs> Pinangalanan ng mga daga. Ba?
Ano pa ang daga?
Si Bompanot. Yung isa kasi parang napapanot na yung isang daga. Yung isa naman, si Boy Pickup.
Ibig sabihin eh, matagal nang nandun yan.
Kasi sinusundo yung rasyon na pagkain ni Senator Bong.
Matagal nang nandun yan.
Di ba pag ano, di ba hindi mo sila pwedeng ano?
Baka galit yun.
Ano nga ang tawag sa kanila?
No, territorial, nauna ako rito.
Ha? Ay, yung mabait, may mga mabait, hindi mo pwedeng sabihin daga sila.
Iihi pa yun.
Bakit ano, ma-hurt sila <laughs> pag narinig nila na tawagin mo silang daga o ang mga mababait. Kakainin yung mga damit mo, no? Totoo ba yun?
Alin?
Nangyari na ba sa'yo? Naranasan mo na ba yun?
Oh, kinain. Mga damit.
Kinakain ng mga mababait. Ba't baka mamaya meron din dito?
Hindi lang mababait.
I'm sure meron dito.
Yung mga walang yan.
<laughs> Wala naman dito yung damit mo eh, no? Kaya ang lakas ng loob mo.
Hindi naman.
Oo.
Nangangain ng kawad yan eh.
Oo.
Di ba? Kasi naman dito talagang
Hindi. Pero pag narinig nila na sinabi mong meron dito, oh my goodness.
balapusa rito ang daga eh. Oo, meron.
<laughs>
Binabaril nga nung dati rito. <laughs> Alam mo yung toy gun, binabaril eh.
Ay, nako. Ang mga mababait.
Masanay na siya.
Ang mga mababait, si Bom Panot. Si Bom Panot at si Boy Pickup, mga daga sa selda nila.
<laughs>
Yun na yung pet nila, no?
Yun na, yun na.
Pet rat.
Di, ano na, kumanta na si Senator Bong ng ano, Bend the Truth.
<laughs> The two of us.
<laughs> <laughs> Okay, ako naman.
Oo nga, dapat bell pala yun.
Ito usapan sa Tondo. Mga kapuso, ayan. May nakulong na
Meron naman dahil dalawa na sila dun eh.
si Revilla at Estrada dahil nangomisyon sa mga PDAF nila.
Oo.
Eh baka naman tumigil na sina Leila de Lima kasi si Villanueva tila inabswelto agad nila.
Oo. Oo nga.
Ba, na ano boses ko ha, na prepersa.
Mukhang nga. Eh, totoo ba yun? Mukhang off the hook. Nakaalyado kasi, no?
The sign, the signature is was forged.
Joel Villanueva. Peke. Forged.
May ibang dokumento daw na forged.
Ah.
Eh, paano yung ibang dokumento na hindi forged?
Oo.
Baka pwedeng kasuhan na rin doon. Di ba?
Oo nga.
Kasi sabi nga ni Laben Horloy, tsaka no ibang dating empleyado ni Napoles, kaya nila pino-forge kasi nagmamadali yung mga principal.
Mm. Oo, sabi lang nila yun.
Asa na? Asa na? Asa na yung aming mga komisyon?
Sabi lang nila yun. Niwala ko kay Ben Hurluy.
Ayan. Asa na yung aming mga komisyon?
Baka mamaya, hindi. Yun ang sabi nila.
Ito.
Na minamadali, hindi napapapirmahan dun sa mga legislators. Eh, paano kung talagang ni hindi alam ng legislator? Benefit of the doubt, ha? Paano kung hindi alam ng legislator na pinepeke na niya?
Alin? Yung pirma?
Oh, pinepeke niya without the permission or knowledge of the legislator. Benefit of the doubt, devil's advocate. Oh.
Taon na nilang pinipili yung NGO eh.
Diba? Kasi, wag natin kakalimutan, si Ben Hurluy, bahagi yan ng sindikato. Diba? Kahit na ngayon, ano siya, state witness siya, bahagi yan ng sindikato. Sila yung mga namemeke ng mga pirma. Benefit of the doubt. O kamukha na rin, ano, maraming ayaw maniwala na sangkot si, ano, Joel.
You know? Anong hindi?
Ay, Villanueva
Congressman pa lang yan eh. Lumitaw na, hindi eh. Eto na lang ah.
ng TESDA.
Wala pa si Ben Horluy, kasama siya sa COA report.
Mm. Oh.
Commission on Audit, sila nila Ruffy Biazon.
Oh. Mm.
Kasama na. Pero maliliit lang halaga.
Mm.
Kasi nga nalalagay yung PDAF nila sa mga, kasi ang naging base niyan, yung NGO, questionable, peke.
Oo.
O ngayon, paano nalagay doon? Yun ang paliwanag nila. Alam ba nilang nalagay yung PDAF nila doon?
Yun nga. Kung ano, without their knowledge, pineke nila Ben-Hur.
No. Ngayon, ikaw naman, government official ka, hindi mo alam nangyayari sa opisina mo.
Kaya nga, pwede din. Minsan masyado kang busy.
Ay, may ba? Ba, hindi senador tawag sa'yo, tanga. Dahil, <laughs> busy.
Oh.
Diyos ko, paano magiging busy, Ali?
Di ba? Alam mo, di ba?
200 million yun. Tignan mo ha, yung mga naunang record nila, ang binibigay nila sa mga NGO, 5 million.
Oh.
Nasa record to, 5 million, 2 million.
Mm.
Ganun lang naman talaga bigayan kasi spread out mo yan eh. 5 million, 2 million, 3 million.
Mm.
Abay, after nung Napoles na eh, na nangako na ng 50% commission, ang bigay na, 70, 75 million.
Magkano ba ang PDAF ni Joel Villanueva? Hindi naman siya, oo nga, oo.
Hindi, pero dun sa mga senador, bay, dumating sa mga huling bahagi ng PDAF nila sa record, Ang bigay na nila, 50 million. Ba, lumalaki na. Kasi lumalaki na komisyon. Yun ang akusasyon.
Mas malaking alokasyon sa NGO, mas malaking kickback.
Tsaka advance yun, ha? Advance yun. Natatanggap na nila yung pera bago pa ma-release yung PDAF kasi sa SARO yan. Marami kasi papeles kaya dapat yung mga USEC, yung mga ASEC, naku, yan ang talagang <laughs> yan ang dapat makulong eh. Okay. Isang ikot tayo, Mang Kanor.
Nasa ano na, yung nasa sino mo, kailan ba?
Ano?
Several weeks ago. Hinihinga-hinga pa lang si Godofredo Roque. Sa dyaryo na ngayon, ha?
Nasa dyaryo na ngayon?
Oo, pinangalanan na si Godofredo Roque.
Aba, kita mo naman. <laughs>
Oo. Kasi nga, si ano na, pagkatapos ni itong batch na to, nga, ang ombudsman, ang tinitignan na. Ito nga, di ba, na ano na, itong field investigators nga ng ombudsman, sinampahan na ng malversation.
Alam mo sino mga
Sina Arthur Yap.
pangalan ng Roque?
Oh.
Mga lumilitaw dyan.
Mm.
Ay, kita mo ito, si Representative Neil Tupas.
Ba?
Kita mo.
Oh.
Kasama yun sa Godofredo Roque Pork Barrel Scheme.
Oh.
Biro mo, 17.49 million pesos ng PDAF niya napunta sa katulong ang NABCOR. Alam mo naman yung NABCOR, di ba? Isa rin yan sa talagang ano, <laughs> Diyos ko.
Mm.
Oh, si Second District Representative Roberto Cajes.
Mm.
Dating congressman yan. Pati si Representative Edgardo Chatto ng Bohol. Oh, kasama yan sa Roque. Sina puro mga Iloilo to. Eh. 5th District, Julio Ledesma de Fort.
Mm.
Mga kaalyado to eh. Ngayon, may apat na iba pang local chief executive. Yung Lone District ng Biliran, si Gerardo Espina Jr., na ngayon ay Biliran Governor Chato. Kasama na rin sa pangalan. Si Maria Isabel Climaco, na mayor ngayon ng lungsod ng Zamboanga City, nababanggit din sa Godofredo Roque.
Mm.
<laughs> At si Joel Villanueva.
Pork. Pork.
Makita mo?
Pork scam. Pork scam ring ni Godofredo Roque.
Pati si Speaker Prospero Nograles.
Nakatutok lang tayo kay Janet.
Eh, nabanggit din ang pangalan sa mga NGO ni Godofredo Roque.
Aba.
Ang isa sa pinaka pamosong NGO ni Godofredo Roque ay ang Kapamilya Kapuso Foundation.
Mm. O hindi, may binabanggit dito eh. Sa COA.
Saan nakakita nun?
Ha? Sa COA report.
Kapamilya Kapuso Foundation.
Merong NGO ito si Godofredo Roque, Kabuhayan at Kalusugan, Alay sa Masa Foundation. Mula 2007 hanggang 2009, alam mo magkano pork na ano natanggap?
Ano?
526.6 Million.
Ba?
526.7 million. Isang NGO pa lang yun, ha?
Ang problema kay Godofredo Roque, eh may isang record dun, SARO number 090489. 10 milyong piso na ilagay dun. Alam mo kaninong SARO yun?
Kanino?
Jinggoy Estrada.
Talaga.
At isa pang senador, ang SARO naman niya 1007461, November 10, 2010.
Oh.
Sa Pangkabuhayan Foundation, nabanggit ba dyan? Incorporated. Bogus yan. Ang nalagay, ayon sa COA report po ito, hindi Benorlo, hindi Napoles, ha? COA report, 55 million pesos, alam mo kanino?
Ano? Kanino?
Gringo Honasan.
Ba? Oh.
Ang dami. Biro mo, ikaw, maglalagay ka ba ng foundation na ang pangalan ng foundation, ikaw at ako?
Hindi nga, yun nga eh. Oh. Ikaw at Ako Foundation. Ito yung mga ano, Marilu Antonio ang binabanggit na pangalan ng ombudsman.
Ayun, kanya yun. Mga kamag-anak yan.
Ah, at saka Carmelito Barreto.
Palay sa masa.
Alam mo, nakakagalit.
Ano? Ano?
Isipin mo, meron silang ano, kamukha nitong CC Barredo na to. Publishing house yan eh. General Manager itong Carmelita Barredo.
Ayun.
Isipin mo ah, mag-aano sila ng ano, ng live, ano yung parang manual?
Ah.
Parang manual lang, ha? Ito, tingnan mo ha. COA report ito ha. Itong si CC Barredo, binentahan ang gobyerno ng 541.7 million ha. 541.7 million ha. Ang laking pera. Livelihood manual. 4 to 5 volumes lang, 100 page lang isa.
100 page, oo nga.
100 pages lang ang isa. Ha? Alam mo magkano isa? Ang isang kit, 2,000 to 3,500.
Ano? Magkano? Naku, sus Marioso.
2,000 to 3,500 per kit. Di ba, hindi mo nasisipatin yung breakdown ng binayad mo?
O kaya nga.
Itong mga driver ng mga tricycle, padjak, at saka kuliglig sa Maynila.
Bakit?
Akalain mo may protesta sila, di ba?
Nag-ingay.
Nag-noise barrage.
Kahapon, no? Nireport dito yan.
Nag-noise barrage. Kasi nga, pinapaano na sila, irinirikisa na sila na ano, irehistro na yung kanilang mga tricycle, padjak, tsaka kuliglig eh. O, protesta.
Ano nangyari?
Diba? Ano yun? <laughs> Ano yun, diba? May ordinansa, diba?
Inaayos nga sila eh.
Finally, siguro nga dahil si Mayor Joseph Estrada, dahil na rin sa kanyang, alam mo na, dapat hapon na ng kanyang political career. Nagsabi na yung mama dito sa atin, di ba, na wala na siyang balak tumakbo pa. No? Wala nang political ambition yung mama. Kaya siguro nagkaroon ng bayag.
Si Joseph Estrada?
Ay, oo, di ba? Yung, ibig ko sabihin, isang politician, pag wala na siyang, alam niya na wala na siyang aamuhin at liligawan ng mga boto, mas malakas ang loob eh. No? Na suwayin. Lalo na kung lalagay mo na sa ayos yung mga truck.
Hindi tatakbo si Erap?
Yung mga truck. Wala na siya. Nagsalita, di ba? May nandito nung na-interview natin siya, nagsalita na siya.
Ah, ganun? Talaga? Hindi ako naniniwala eh.
This is it. This is it. This is, sa bagay, marami na rin politician na nagsabi na this is it, di ba?
Sabi sa whereas, hindi siya.
That's it, pansit. That's it, pansit, ha?
Ayan na, ayan na. Inaayos na yung mga tricycle, yung mga truck.
Oo.
Alam ba, teka muna.
Inaayos ang... Ha?
Alam ba sinisisi ni Kiko Pangilinan yung pagtaas ng presyo?
Sino? Ano?
Doon sa mga truck ban.
Ah, dahil nga kasi naiipit yung mga ano, container.
Na-delay yung mga deliveries. Yun yun.
Oh. Isa yung factor. Isa yung factor.
Oo nga daw. Okay.
Inaayos ang hanay ng mga pasaway. Pinasang ordinansa, kanilang pinoprotesta. Mga malit bawal nakasanayan.
Ano?
Mga mali at bawal nakasanayan.
Ayun.
Pang-aabuso nila, tagal, hinayaan.
Oo nga eh. Libre.
Ngayong sila'y sinusupil ba, may gana pang mag-alsat, manggigil.
Ayun talaga.
Alam mo, hindi kasi nagmaneho ko ng ano eh.
Kuliglig.
Hindi. <laughs> Imaginein ko lang. Bakit ba kulig?
Si Ali, oh!
Ano ba yung kuliglig?
Para tayo, Ali! Hoy!
Yung padjak, hindi motor, no?
Ha? Hindi.
So, pedal-pedal ka lang. Parang bisikleta yon. Ano naman yung kuliglig?
Sidecar. Mas mahaba yun.
Hindi pa ako nakakita nun.
Parang tutubi yun. Parang tutubi.
Hindi pa ako nakakita nun.
Ang laki nun. Mas malaki sa tricycle. Pahaba.
Hindi pa ako nakakita nun.
Dapat ang kuliglig pang probinsya lang. Pag bumabiyahe ka sa probinsya, yung nakaharang sa kalye, yung galing sakahan. Yun ang kuliglig.
Ah, okay. Meron na nun sa Metro Manila?
Ayun na nga, matagal na. Panahon pa ni Mayor Lim.
Anak ng tukneneng, dapat sa ano, sa bukid-bukid lang yun eh.
Di ba si Mayor Lim nangampanya na rin ng kuliglig?
Ano nangyari? Parang wala naman nangyari.
Hindi, naabutan ng eleksyon niya, palitan siya, Erap na, kaya balik uli kuliglig. Ngayon, action.
Hindi ba?
Ganun naman yan, pabalik-balik lang kuliglig.
Bakit ano? Alam mo, hindi ba masasabihan itong mga tao na to, ay tayo ay kayo po ay bahagi ng lipunan. Lipunan na merong kailangan batas at panuntunan. Lahat po tayo dapat sumunod.
Matatawa nga sa Maynila eh.
Ba, nasanay kayo ng kung ano lang ang gusto nyo.
Di ba sa Maynila may kampanya laban sa video karera?
Oo.
Pero may nakita akong lugar kung saan ginagawa yung housing ng video karera.
Ah, oo, yung mismong kaha.
O, yung kaha.
Oo.
O, eh, di meron. <laughs> Di ba?
<laughs> Baka naman, maliban ano yan, housing ng, ano yun, ano yung nirerentahan na karaoke?
Parang sidecar. May tagagawa ng bubungan yan eh. Housing ng ano. Ay, gano'n, video ke.
Videoke. Housing ng videoke yun.
Malabo naman.
Hindi video karera.
Mas, ang housing ng video kasi pahaba eh. Video karera pa. <laughs>
<laughs> Ano kami yan, nag-overnight kami sa Lobo, Batangas.
No, ng video karera kayo.
Yung legends, oh, sila Ami, sila Sandy, Boyet, ganyan. Basta sila Tirso, Lin, ganyan. Ano kami,
Uy, anak pala ni Tirso, kinakamusta ka, listener natin.
Sino? Si Body?
Yung bunso, yung lalaki ba yun?
Si Body?
Oo, nasa St.
Oo.
Luke's Global pala siya.
Ah, si TJ.
Ay, hindi.
Oo. Pangano yun?
Kinunan ako, 5 years na pala, congratulations. St. Luke's Global, 5 years na.
Oo. Oo.
Kinunan ako ng video eh.
Umarkila kami ng videoke. <laughs> Magdamag na kantahan.
Ano yung digulong?
Sarap, ano?
Yung digulong?
Oo, di ba? Tinutulak lang yun.
Yung Anli Barria.
<laughs> Oh.
Ando lang yun, nakalagi bukas.
Pridil.
Okay, ito, pagsapok.
Ano sabi?
Missing in action daw ang Pangulo ng bansa. Hindi raw totoo.
Missing in action?
Oh, nawawala eh. After June 12.
Papuntang Tokyo, di ba?
Eh ngayon na nagpakita daw. Hindi raw totoo, depensa ni Lacerda. Zipline, zipline.
Zipline.
Kapag di raw nakikita.
<laughs> Sobra ka naman, Edwin Zipline Lacerda. Sobra ka naman, mga bansag.
Wala akong sinabi. My lips are sealed.
<laughs> My lips are sealed.
Kapag di raw nakikita, eto sabi ni Lacerda, laging nasa opisina siya.
Nox!
Yan ang hirap sa iba.
Oo.
Ginagawa tayong tanga. Diba?
Missing in action. O, yung biyahe niya sa Japan, day trip ha.
Maniniwala ka ba dun?
Balikan ha. Alis ng umagang-umaga, tapos babalik ka agad. Ni hindi matutulog sa Japan.
May bagong
Ba? Mag-uusap sila ni Abe.
launching yata ng ano yan, Xbox na bagong laro sa Japan.
<laughs>
Hindi yun ang pupunta ng Pangulo.
Seryoso?
Ang alam ko lang talaga may launching na.
Pinagtawanan ko. Yung kuliglig, motor ng bangka na nilagyan ng fan belt connected sa wheels.
Tsaka opening ngayon ng ano.
Ah, motor ng bangka?
Opening ngayon ng ano, Maleficent sa Japan.
<laughs> Oo. Ay, nako. Sabi ni June, nang putya yung mga uy, binasa ko talaga yung mga pangalan na lang ng foundation, alam mong gawa-gawa lang.
Matalino mga senador, di man lang nila naisip, di man nag-isip, magduda ka talaga. O talaga, sa totoo lang, yung mga pangalan ng mga foundation, pagdududahan mo talaga.
Matalino. Mas matalino ba yung mga... Ngayon, maniwala ka bang mas matalino pala yung mga staff nila sa kanila?
Bakit?
Eh, staff daw nila eh.
Oh.
At mas matalino yung undergraduate. Si Napoles sa kanilang lahat.
Diba?
La Salle Ateneo graduates yan. Mga law school pa yan.
Hindi. Hindi ba si ano, si Napoles, nagpagamit lang yun eh.
Wala.
Para maging bilyonarya siya.
Paggamit. Okay, yan na.
Mga kapuso!
Mga kapuso Pilipino, bumabati kami sa inyo.
Jeng, Jeng!
Ang tamaan, huwag magalit.
Taman! Huwag maga... Ang mapikon ay papangit! Papapapapangit!
Papapapangit.
Pangit!
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!